Ayan, nakakuha na nga ako ng aking B I R certificate dito sa may S M Tungko.
Tayo bukas ulit.
So, bale ang nagastos ko lang dito is two hundred thirty pesos kasi barangay scope lang ang kinuha ko. Then after four days, ayan, pupunta na ako sa B I R. So, ang aga kong umalis before six. And then before seven, nandito na ako sa B I R Guiguinto. So, ganyan na agad karami yung tao before seven pa lang, tapos eight pa lang sila magbubukas. And then eight thirty, yan, nakapasok na ako sa loob. And then dyan na, nagsimula ang aking mahabang waiting period. So, pero guys, napakababa lang ng ginastos ko dito. Less than one thousand lang. And ang, ang main requirement lang is yung D T I at saka valid I D. Ganun lang, makakuha ka na ng B I R and then konting pera. Kasi hindi naman ako bumili ng resibo. Bali yung resibo lang pinakamahal, one five yata yon. So yan, time check, two P M. Inaantay ko nang matawag yung aking pangalan para ibigay ng aking B I R certificate. So yan. Ayan pa yung iba, nag-aantay pa lang sila. So yan na guys, sa wakas, ito na yung aking B I R certificate.
Yay, after years.
And then magpapanotaryo ako para ma-, ah, mag-submit ako ng sworn affidavit para ma-prove na less than five hundred thousand lang ang aking kinikita para ma-exempt ako sa tax. So ayan, tapos na ang lahat. Bye-bye B I R.
Uwi na.
So yan guys, grabe, ang mura lang pala ng gagastusin. Dati kasi na-intimidate ako, kala ko talaga ang hirap kumuha ng B I R. Napakadali lang pala. So kahit hindi masyadong marami yung budget is go ka na. Thank you for watching. Ito nga pala, time check. So yan, tapos na ako. four P M yan. Pauwi na ako. Bye-bye!